Nakahanap ako ng taga-alaga ko eh. Oh. Nagising, tapos pinakain ko siya, tapos diretso dyan, tahimik. <laughs> Nakahanap ako ng taga-alaga ko, tuwang-tuwa naman yung bata eh. Oh. Ah, tingnan niyo naman oh, yung ang shape ng aking kalabasa, pa-triangle. <laughs> Pa-heart. Parang pa-heart siya na pa-triangle, pa ganyan. Hmm. Inilagay ko siya dito kasi malulunod doon. Nagpa-traktor sila kahapon, nagpatanim ng palay dito sa tabi namin. Lahat ng tubig napunta sa palayan namin. Lunod ang aming ano, palay. Sabi ni Asis, patutuyuan daw sana muna kasi nalulunod. Hindi din daw masyadong maganda kapag masyadong nababad sa tubig. Yun ang sabi ni Asis kasi nagkakukulay yellow yung dahon niya. Eh nagpa-traktor sila, nasira yung pilapil doon, no? Umano siya, bumagsak siya doon sa may palayan namin. Tinitignan-tignan ko to. Kapag nakaluwag-luwag ako mamayang hapon, maglilinis ako dito. Pero hindi ko tatanggalin to. Kasi may <laughs> talbos. May talbos siya. Pero sabi ni Asis, magtanim daw ng panibago. Kaya lang kapag dito kasi, tapos pag pinatubigan nila dito, napunta lahat dito yung tubig, may butas yung pilapil. Kasi di ba mais-mais ang tinanim dito, ngayon palay, nagkabutas. Tingnan nyo yung nangyari kahapon, oh, ng traktor, oh. Mm. Umalwas yung tubig niyang gumanyan, napunta lahat dito. Kaya tignan nyo yung kulay ng tubig sa aming ano, palay. Ay, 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 ay! Sorry naman, baby! Nag-aantay na maduyan. Oh. <laughs> Ay, sus, ay, sus, ay, sus. Duduyan ko lang siya na ganyan. Tapos iiwanan ko. Okay naman, di man nagrereklamo. Tanggalin ko nga yung ano, natabunan yung ating palay. Sobrang init. Kakaiba init dito, guys. Iba talaga ang init niya, grabe. Kagabi pa lang, pumunta kami kina Julie kahapon, di ba? Naligo kami mag-iina. Pag-uwi namin ng bahay, ay, diretso kami, ano, lalo si Tonton, diretso C R. Natabunan yung palay natin. Mm. Yun lang, nalubog na ako sa kinatatayuan ko. Mm. Tingnan nyo yung palay dun, oh. Natumba na sila. Tingnan nyo itsura, oh.
Tsura ng palay natin. Lahat ng tubig doon napunta doon. Ay. Malambot. Hindi ko maano, maasikaso yan. Malambot yung tubig ay lupa. Hi guys, dumaan dito si Kabsat na galing Hong Kong. Hindi na siya nag-stay. Hindi na siya nag-stay din sa bahay at nagmamadali daw sila. Sabi niya, wag na, parang inihatid lang niya itong pasalubong niya sa amin kasi dumating sila kahapon galing Kathmandu. Ngayon, sabi ko pumasok kayo. Ayaw niya nang pumasok. Nagmamadali na siya kasi nga ano, manananghalian daw sila. Sabi niya, bali dumaan lang siya para dalhin nga itong mga pasalubong niya. Ayan, meron siyang pasalubong. Ngayon, titignan natin. At syempre, thank you, thank you so much sa'yo, Kabsat. Hindi rin ako nag-take ng video kasi nahihiya. Yung asawa niya, yung anak niya, <laughs> nahihiya. At saka yung pamangkin niya. Nahihiya nga kasi sabi ko, hindi, hindi ako mag-take ng video. Ay, wow! Asher! You said this morning you have chocolate? Look, you have Milo. You have Milo.
Yes, I send this.
Mm-mm. Tapos meron to, Goldilocks. Ay, wow! Goldilocks na ano? Na polvoron. Binigyan ko ng tagi-isa yung tatlo. Nandun sila, oh, nakaupo. Kumakain sila. Skyflakes, hala, thank you, thank you so much sa'yo, Kabsat. Meron dito para daw kay Ama. Eto, ito, ito. Para kay Ama, sabi niya. May binili ako dyan para kay Ama. Ayan, damit. Ay, para kay Asis. Hala, thank you so much sa'yo, Kabsat. Naku, hindi na, hindi na sila bumabat, nagmamadali, nagpakiskis din daw sila ng bigas. Ay, my God! <laughs> May bag din. Ang dami niyang dala, oh! Ay, may corn bits pa. Ayan.
Asher!
Up.
Asher! From Auntie!
Oh, I am new teacher on later.
Yeah! From Auntie. This one for Papa. Ayan.
Wow.
From, for Papa. Hala, thank you, thank you so much. Thank you so much sa inyo. <laughs>
It was. What?
Thank you so much sa'yo, sis. Ay, wow! Ay, wow! Naku, may bagoong din.
Hey, what are you doing? Oh my God, what are you doing?
Naku, may pinakurat!
Yes, I send this.
Wow! Ang sarap!
Mama, I send this also.
You help Sadie and adding to it the, ano, eto ganito. Binigyan ko sila tigi-isa. Ayan. Tapos may, wow, sinigang mix. Mm. Meron silang paghati-hati ang tatlo.
Here. What did you do?
Ito, coffee. Wow, coffee. Dalawa yung coffee.
Mommy, Mommy, I saw also I send this also.
Ayan, oh, may isa pa dito.
Can I, Mommy, can I?
Ah! Ay, wow, three in one din na coffee. Not now, anak ko, we will divide. Divide, okay? For you, for Ading, and for Saisha. And why, why?
What? What?
And ito, para sa enhanced mask.
Nine, nine, nine. Ah, ah!
Mask. Papaganda tayo. Papaganda tayo. Ay, wow! Chips Ahoy! Ang dami ng pasalubong! Sis, thank you, thank you so much, sis, sa pasalubong mo sa amin ng mga bata.
Nine, nine, nine.
At pasalubong kay Ama. Ayan, may pasalubong kay Ama. Yan, meron tayong kape. May Milo si Asher. Naku, thank you, thank you so much talaga. May polvoron, meron tayong Skyflakes, may mga damit, ayan, may bag. At saka yung noodles Y Y natin, kape, may sinigang mix tayo. Ayan. Thank you, thank you so much, sis. Ayan. At may magandang bag. Oh, ang ganda ng lagayan, oh. Diba? Pero nakakatuwa man. Pareho kaming Ilocano, guys. Ni Kabsat Marie. Oh, may ano. And meron tayong corn bits. So, titingnan natin yung pwede nating ano, ibigay kay Saisha.
Para kay Ama. Bigyan natin si Saisha dito. Ay, buksan natin yung chips ako. Sabi ko, bubuksan ko kapag nandito si Asis. Kaya lang si Asher, gusto na niya kumain. Ayan. Bigyan natin si Saisha. Ilan ba yung mga bata dito? Bigyan ko nga yun. Itong, itong palaging nag-aalaga kay Tonton. Tig isa-isa sila. Tapos kay Saisha. Kay Asher, kay Tonton. Ay, nakakatuwa. Meron tayong bagoong at saka pinakuran. So, ibibigay ko tong para kay Ama, bali damit, lunggi to. Tapos, sinamahan ko na rin ng ano, biscuit nilang mag-asawa. Ayan. Binigyan tig-isa. Ito para sa pinsan ni Asher na palagi nandito sa bahay at saka tig-isa nilang polvoron para sa kanilang mag-asawa. Para may pangkape sila, may partner kanilang kape. Yan. Puntahan natin si Ama. Bigay ko to kay Ama. Ay! Aw! Aw! No, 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 no. Only Saisha. No, Saisha. No, Asher, no. Aw, Saisha. Chito, chito. Aw. Ama, meron sa ate. Timilay upahari din siya. Lunggi, yeah. Yo biscuit, yo baba biscuit. Yo, ah, uh, Saisha biscuit, yung plastic. Tiba-tiba kami ng kape ni Asis, oh, tatlong klase. Ito yung kopi ko, tapos ito, tapos yun. Yung, ito, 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 ito. Yan. Nescafe. Tapos ito, ano bang pangalan nito? Old Town. At saka yung kopi ko. O, di ba? Tiba-tiba kami ng kape. Tapos si Asher din. Oh, kanyang Milo.